Siyam na bagay sa buhay na hindi kayang bilhin ng pera. Una, kabutihang asal. Lagi naman at the end of the day, pagiging mabuting tao pa rin ang dapat mangibabaw. Pagiging mabait pa rin na kahit saan ang dapat mangibabaw. Ang kagandahang asal pa rin ang kailangan ng tao at ng mundo ngayon para mas mapabuti ang lahat. Pangalawa, respeto. Hindi mo kahit kailan kayang bilhin ang respeto. Kapag ikaw ay deserving nito, ibibigay sa iyo ito ng mundo. Kung karespe-respeto ka, automatic na makukuha mo. Kahit kailan, hindi mo kayang iutos o ipilit sa mga tao na respetuhin ka. Rumespeto ng iba para respetuhin ka rin nila. Pangatlo, kagandahang ugali. Ang bagay na ito ay dapat ginagawa mo. Hindi yung kung ano ang ginagawa sa iyo, yun din ang gagawin mo sa kanila. Maging mabuting tao pa rin sa lahat ng panahon dahil ang pagiging mabuting tao ay tama at mabuti ang kinalalagyan. At masasamang tao lang ang ayaw sa magandang ugali. Pang-apat, common sense. Alam na this. Dapat alam mo na yan. Nag-iisip ka ba? Kapag ang mga linyang ito ang narinig mo, sana may turuan o magsishare ng isang magandang bagay para ang bawat isa ay matutunan. Pero minsan, hindi lagi. May mga bagay na dapat alam mo. Panglima, tiwala. Ang tiwala ay automatic. Kapag inasahan ka ng isang tao at nagawa mo ang isang bagay na yon, minsan isang beses lang. Minsan, maraming pagkakataon. Pero kung nakuha mo na ang tiwala, kapag nasira, may mga tiwalang hindi na maibabalik kahit gumastos ka pa. Pang-anim, pasensya. Ang pasensya na nadidevelop sa mga sitwasyon na kailangan talaga ng pasensya. Mapapractice mo talaga ito sa mga pangyayari na kailangang palagpasin. Mga senaryo na matinding pagtitimpi at kailangan na lang palagpasin. Kapag meron ka nito, imaginein mo na lang ang mga malalampasan mong gulo. Pangpito, pagkadisente. Minsan ang tawag nila dyan, class. Pamilyar ka naman siguro sa linyang, "Ano ba yan? Wala man lang ka-class-class? Pinatulan mo yan?" Yun na. Wala nang ibang explanation. Pangwalo, pag-ibig. Dapat lagi tayong meron ito. Ito ang magpapagaan, magpapaganda, magpapabuti ng lahat ng sitwasyon sa buhay. Sabi nga nila, love makes the world go round. Gamitin ang pag-ibig na pwedeng gamitin sa lahat ng aspeto sa buhay. Minsan, kahit na anong away nyo, mapapamilya o karelasyon, huwag kalimutan ang pag-ibig.
Pangsyam, relasyon sa Diyos. Ito ang nasa huli at pinakaimportante. Laging gawing malinaw ang pakikipag-usap sa Kanya. Laging gawing sentro sa buhay na ito ang relasyon sa Diyos. Dahil ang pagiging anak natin ng Diyos ay magdadala sa tama at tahimik na buhay. Sabi nga sa 1 Corinthians 13:4-6, ang pag-ibig ay matyaga at mabait. Ang pag-ibig ay hindi naiinggit. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri o nagmamataas. Ito ay hindi nag-uugali ng di karapat-dapat. Hindi ito naghahangad ng sariling kapakinabangan. Hindi madaling magalit at hindi nag-iisip ng masama. Hindi ito nagagalak sa kalikuan, kundi nagagalak sa katotohanan.